Hello guys! Welcome back to D' Yan Lifestyle. Gagawa tayo ngayon ng beef biryani. Ang biryani nga pala ay luto ng mga Indians. Baka na pinalambot ng yogurt at mga spices. Pinabango ng basmati rice. At ito ang listahan ng ating mga sangkap. Sa pag-prepare ng baka, hatiin lang ito ng maninipis. I-marinate natin ito ng chili powder. Ilagay na rin ng cloves, ang cinnamon sticks, cumin seeds, ang coriander seeds, turmeric powder, ang whole peppercorn. Maglalagay rin tayo ng star anise at ang cardamom seeds. Haluin lang ito hanggang kumapit ang mga lasa. Takpan lang ito at i-marinate ng isang oras. Isalang ito sa apoy at lagyan ng mantika. Igisa lang ito hanggang sa mag-dry. Dadagdagan ko nga pala ng chili powder pero optional lang ito. Kapag natuyo na ang baka, simulan na natin ang paggisa. Magpainit ng mantika at ilagay na ang sibuyas. Sunod nang ilagay ang kamatis. Lalagay na nga pala ako ng yogurt. Pwede rin gumamit ng cream cheese. Magdadagdag ulit ako ng turmeric powder at ng coriander seeds at iba pang spices na kagaya rin ng nilagay natin sa baka kanina. Gisa lang ito hanggang sa maluto ang kamatis. Hinugasan ko na nga rin pala ang basmati rice at ibinabad na ito para hindi na siya mahirap lutuin pag hinalo ito sa karne. Igisa lang ang basmati rice kasama ang mga spices at ang karne para kumapit ang lasa. At isunod na rin ilagay ang sabaw ng pinagpakuluan ng baka. Takpan lang ang kaserola hanggang sa maluto ang kanin. At yan, luto na ang ating masarap na beef biryani. Thank you guys for watching. Until next time, bye-bye!